Magandang hapon po sa inyong lahat. I'm Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe. Salamat po. Alam niyo po, ang topic natin ngayon ay tungkol na naman po sa aking pagtatawas. Ito po yung aking tinawas by egg and water only. Dahil meron pong isang babaeng nagpatawas at parang kinikilabutan daw siya at laging parang may nakasunod sa kanya na hindi niya ma-explain. Kaya nga po, pagka ganyan ay parang meron talagang sumusunod sa atin. Kaya ang ginawa niya po ay nagpatawas siya at ito nga po ang nangyari. Nakita po sa tawas na ang laging sumusunod sa kanya dahil siya po ay kinikilabutan daw palagi. Ito na po yung natawas namin. At uh, ipapakita ko po sa inyo na babae po talaga. Dahil ito po yung kanyang mukha. Ayan po. Ayan po ang mukha niya. Babae po. Ayan po. Kita niyo po ba? Ay, dali ah. Ayan po yung babae. Kaya po ang aking pagtatawas po ay talaga pong hindi ka pwedeng magsinungaling dito sa tawas. Sana po. Dahil pinapakita po talaga ng ating Panginoon ang katotohanan po sa pamamagitan ng pagtatawas po. Sino man ang may gustong maniwala, subukan niyo ako minsan. Mag-message uh, lang po kayo at gagawin po natin para malaman niyo po na marami pong kababalaghan dito sa mundo. Salamat po.